Ayaw ka bigyan.
Konti lang, konti.
Tama na.
Tanggalin mo na.
Ala! Takaw mo.
Huwag mong bigyan, huwag mong bigyan. Gago daw.
Basta.
Ikaw nga, Ethan, bigyan mo. Dali, kunwari.
Kita, no? Wala na ata eh.
Oo nga.
Wala na. Sige, tagtag ka, bigyan mo.
Nalolobo na lang para kunyari mayroon pa eh, no? Ang dami pa okay na. Ang dami pa.
Kaya na, ayun na. Kay Ethan na.
Ang dami pa. Ang dami pa.
Pasubo mo sa kanya tapos wala siya maiinom.
Okay na, okay na.
Ay, <laughs> kay nanay nang hingi.
<laughs> Walang masistema.
Wala na eh.
Tsaka muna si Jay. Ha?
Ay, kay nanay nang hingi.
Tsaka muna.
Wala na eh.
Ayun na, wag masyado na ya.
Tama na, tama na.
Matusok yung mukha nga.
Tama na.
Na! Na! Na!
Bigyan mo ulit si Kaina.
Nabigyan mo ulit si Kaina.
Sumakit yung tiyan eh. Huwag mo nang bigyan eh.
Wala na, wala na.
Kain na!
No more na, no more.
Kain na ka!
Wala na.
No more. Bigyan mo sa kanya, bigyan, bigyan mo sa kanya.
Matusok ka yung ano ah.
Bigyan mo sa kanya.
Huwag, matusok yung lalamunan.
Inom ka na.
Huwag yung bigyan, huwag yung bigyan.
Laway ko lang.
Ayan siya magalit.
Wala na, wala na.
Bigyan mo sa Ano mo siya nasa loob?
Tatapon ko na. Wala na, wala na, wala na.
Oo.
Anong ulam nyo?
<laughs> Masama siya. Ay, nagkalit. Inggit. Inggit ka ba?
Ang sarap pati kay Kat Kat ah. Ka? Ayun na ka.
Tama na, Nay.
Hindi, hindi, hindi.
Tama na, tama na.
Hingi ako. <laughs> Hingi ako.
Tama na, tama na.
Ayun o. Ayun o, ayun o.
Hingi na lang ako.
Huwag mo nang bigyan, huwag na. <laughs> Ayaw nila bigyan.
Ay, wawa naman.
Daw.
Huwag na bibi, tama na.
Umutot ka?
Ayaw nila.
Wala, wala na naman eh. Diyan din eh.
Ubusin mo na, Nay.
Wala na, wala na to. Oh. Wala na siya makuha eh. Oh, wala na oh.
Ah, matakaw ko.
Wala na laman to eh.
Takaw. Na ako.
Wala na.
Takaw mo pa rin.
Wala na. Wala na oh. Wala na. No more na, no more. Ayun oh.
Wala na to.
Lalapit ka. <laughs> Lalapit ka naman kay Katkat oh.
Ang hihingi siya. Bigyan mo daw.
Wala na oh. Wala na naku. Wala na oh. Wala na, wala na, wala na po. Wala na. Wala na.
<laughs>
Ay, wala siya makuha. Wala na, wala na, wala na.
Wala na.
Ay, kikat ka to.
Wala na.
Wala na rin. Kana, tap natin.
Wala na. Isa lang ganda.
Kana, tap natin. Ha, dati, kanan.
Dalawa na yun.
Oy, kana, tap na. Wala to. Kana. Wala na, wala na.
An?
Ano yun natin siya?
Ano ka? Tan, tan, dahil supot.
Yeah.
Wala na.
Ako magsusuot. O, di ba?
Wala na, wala na, wala na.
Kargay mo na yung dali.
Di ba?
Ay, picture tayo, picture, oh, picture.
O, di mama, oo.
Ah.
Kadiri.
Tingin kayo. Tingin kayo dito, dali.
Kadiri.
An. Oh, hindi ka makatingin na eh.
Ano, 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 dali, oh.
Tingin ka dito na ha, sa camera. Sisilaw ka ba?
Wala na eh. Ay, sino ko eh. Ayaw na eh.
Ah. Asan yung tinapay mo?
Tapos na.
Kainin mo na yan. Para maputi ka.
Tinapay, tinapay, oh. Tat, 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 tat. Tat. Tat, tat. Tat, tat. Ayun o.
Hingi ka sa kanila, dali. Hingi ka dun, dali. Hingi ka.
Dali, tat, tat.
Yung babae. Yung sabi sa tabi ko. Ano yan? Salamat ka, babae ka. Di kita
Ano yun, pa, oh, papel, oh, pa, papel, oy.
Nanang!
Papel, ka na, papel, oh. Tat, tat, tan. Tan. Yung papel, oh. Tapos sa basura.
Nanang! Nanang! Nanang!